Magandang araw! Naliligo ba kayo araw-araw? <laughs> Ang kwento natin ngayong araw ay tungkol kay Prinsipe Chikiting. Ang pamagat ng kwento natin ngayong araw ay Ang Prinsipeng Ayaw Maligo. Isinulat ito ni Rene O. Villanueva at may guhit ni Kibi Bongko. Sa malayong kaharian, may isang munting prinsipe. Ang pangalan niya ay Prinsipe Chikiting. Araw-araw, tuwing umaga, pinaliligo siya ng kanyang amang hari at inang reyna. Pero ang laging sagot niya ay, "Ayoko po!" Laging may dahilan si Prinsipe Chikiting para huwag maligo. "Maligo ka na, Prinsipe Chikiting," sabi ng kanyang amang hari. "Nagbabasa pa po ako eh," sabi ni Prinsipe Chikiting. At nagbasa siya at nagbasa para lang makaiwas sa paliligo. Minsan naman, paglalaro ang ginagawang dahilan ni Prinsipe Chikiting. Tinatagalan niya ang paglalaro para hindi siya makapaligo. Naglalaro siya ng bahay-bahayan. Naglalaro din siya ng holen. Sumasakay siya sa kabayo-kabayuhan. Laro ng laro si Prinsipe Chikiting. Tuwing oras na ng paliligo, ang sagot niya ay, "Ayoko po!" Isang araw, namasyal sa hardin ng palasyo ang prinsipeng ayaw maligo. Biglang lumipad palayo ang mga tutubi at paru-paro. "Ang baho!" sabi nila. Biglang yumuko ang mga rosas at gumamela. "Ang baho!" sabi nila.
Ang baho ng prinsipeng ayaw maligo.
<laughs> Hindi pa rin naligo si Prinsipe Chikiting. Iniwasan na lang niyang pumunta sa hardin. Hindi nagtagal, naramdaman ni Prinsipe Chikiting na nangangati siya. Hindi siya makatulog. Kamot siya ng kamot sa ulo at katawan niya. Nang gabing-gabi na, dumalaw sa silid ang mga ipis at daga at langaw. Ang baho ng prinsipeng ayaw maligo! Kaya kaibigan natin siya, sabi nila. Ayaw ni Prinsipe Chikiting na maging kaibigan ng ipis, daga at langaw. "Marumi sila! Ayoko sa kanila!" sabi niya.
Alam ba ninyo kung ano ang ginawa ni Prinsipe Chikiting? Pagkagising agad, nagpunta sa banyo si Prinsipe Chikiting. Sinabon niya ng mabuti ang kanyang buhok at katawan. Nagbuhos siya ng nagbuhos ng tubig para luminis ang kanyang katawan. Mula noon, araw-araw na siyang naliligo. Ngayon, kapag dumadalaw sa hardin si Prinsipe Chikiting, hindi na lumalayo ang mga tutubi at paru-paro. Hindi na rin yumuyuko ang mga rosas at gumamela. At hindi na rin nangangati. Lagi nang naliligo si Prinsipe Chikiting. Nagustuhan ba ninyo ang kwento? O, lagi nating tatandaan ha, araw-araw tayong maliligo. <laughs> O hanggang sa muli! Paalam!